Pusong babae man, may lamang bading pa rin na handang magmahal at bumuo ng sariling pamilya. Tulad na lang ng love story nila Fedie at Tess.
Nung mga nag, ano na yun, nararamdaman ko na parang nahuhulog ang loob ko sa kanya. Dahil nga, ano eh, kahit na ano ginagawa ko dun sa tindahan ko, tinutulungan niya ako.
So, bali nung time na yon, uh, meron siya nirereto sa akin eh, yung hipag niya. Sabi niya, ligawan ko raw yon. So, bali sabi ko, bakit mo ako ituturo sa iba, ikaw ang gusto ko. Kasi ang sabi ko sa sarili ko, once na meron tumanggap sa pagkatao ko, kung ano yung kalagayan ko, pakakasalan ko.
Di tulad ng normal na relasyon, ay marami ang bumabatikos sa kanilang pagsasama.
Pero naghahanap lang daw ako ng bahay ng masisilungan na baka lokohin ko lang. Bilang patotoo na gusto ko nga siya, mahal ko nga siya, nagpunta ngayon ako sa parents ko, kahit na yung tatay ko eh, galit sa akin ng mga time na yon, pinaalam ko sa kanila na ganoon. Sinabi ko na mag-aasawa na kako ako.
Ngayon ay happily married sila Fedie at Tess. Meron din silang isang anak na mas lalong nagpatibay ng kanilang pagsasama.
Sa mga tao kasi na, masasabi ko lang doon, sa mga tao na naghuhusga, um, hindi nila kami kilala ng lubusan. Hindi nila nakikita yung pagsasama namin. At hindi rin nila alam kung ano yung ginagawa ko para sa asawa ko.